Naniniwala ang Manila Department of Social Welfare o M-D-S-W na nalalagay sa panganib ang kalusugan ng mga palaboy o street dwellers. Kaya naman ang aming madokumento ang kanilang ginagawang regular na pag-rescue, natuklasan namin na ang isang mabuting adhikain ay hindi pala simple at madaling trabaho.
M-D-S-W, meaning yan is Manila Department of Social Welfare. Under ng City Government ng Manila, ang mission namin is tumulong sa mga in needs, lalo na yung mga families, mga bata, yung mga senior citizens, matatanda. Dito sa RAC, magbigay ng temporary shelter dun sa walang matuluyan or yung mga na-rescue namin sa lansangan. Yung mga mostly ito, yung mga park, mga may natutulog na mga pamilya nasa kariton, ayan o, mga nasa may simbahan na natutulog. <clears throat> Wala, bali gigisingin lang namin sila. Ngayon, kung hindi sila aalis, pipick upin namin sila, dadalhin sa center.
Buhatin mo yung anak mong babae. Kaya buhatin mo yung anak mong babae.
Damit ng bata.
Kaya, ito yung ano, isa yung lalaki.
Ito isang anak lalaki.
Asawa mo.
O, sige na, halika. Nakakaawa yung mga bata. Mas nakakalungkot para sa kanila. Kung makikita nyo, nakahubad yun. Nakahubad yung isa. Mas prone yung bata sa sakit eh. O yung isa may sipon pa. Nakakaawa yung sitwasyon. Particular. Gandang gabi po. Sir, gandang umaga po. Mga taga DSW po kami ng Manila. Bangon na po tayo, bawal po rito.
Ang sabi nga nung kamag-anak niya, makulit daw si Lolo, talagang umaalis sa kanila nang walang paalam. Kasi nangangalakal yan. Pagdas mangalakal, yung kikitain niya, ibibili niya ng sigarilyo, magtitinda siya. Parang pinaiikot niya yung pera niya para mabili niya yung pangangailangan niya. Na kung saan minsan pag inabot na siya ng gabi, hindi na talaga umuwi, nag-stay na ron sa kung saan siya abutan.
Hindi na po pwede, ma'am eh. Halika na, ate. Hindi na po. Parang kami na po, ma'am. Hindi ka naawa sa anak mo. Uuwi na po kami. O, doon muna tayo sa ano. Sabi mo na kita. Ako po, ma'am. Halika na. Uwi na po kami. Nakatulog na po kami, nag-away po kami ng asawa ko.
O, sumama, sabi ka sa mama. Eh, sa kanila. Halika, halika na. Kasi yung bata, halika na kakausapin. Halika muna ng mga tigaso. Sige na, sige na. Ba't ka umiiyak? Hindi ka na makarescue eh. Kakausapin ka lang. Kakausapin ka lang.
Dahil po kami, sir.
Saglit lang, saglit lang. Walang mangyayari sa'yo.
Kailangan ko po yung
Oo, saglit lang. Oo, halika na. Halika na.
Kaya
Ay, bantay mo sidecar, oh.
kilala niya asawa ko, nag-away na kami kagabi.
Bantay mo sidecar.
Akala nga nila, hinuhuli namin sila, pero pinapaliwanag namin, rescue. Pag may mga ganon, may police intervention na. Hinihingi na namin yung aid ng police para sila yung kumausap at sila yung kumuha dun sa mga taong ganon. We're also in, ano, hindi ganon kasigurado kasi nga may mga resistance, may mga commotions.
After ma-rescue, dadalhin na sila rito, no, to turn over sa amin. So kami yung magkakandak ng intake interview. During the intake and interview, malalaman namin yung mga data, basic info sa kanila. Tapos after nun, i-assess namin kung meron silang mga tirahan dito sa Maynila. At pagkatapos ng pag nalaman, i-coordinate namin sa mga district offices para sa release nila.
Ganun pala, bawal pala matulog. Uuwi na lang po ako sa bahay dahil alam kong bawal na. Siyempre, iniisip ko baka malayo sa akin yung anak ko.
Si Lolo Amado kasi, Amado Garcia, siya yung palaging nadadala rito at maraming several times nang nadala siya sa Boys Town kasi doon nga namin dinadala yung mga may edad na. Binigyan namin sila ng pagkain pag-stay nila rito. Tapos pinayuhan. O. Tapos yun nga, kinontak namin yung pamilya niya at kinuha siya rito sa RAC.
Binihisan yung mga bata rito, pinakain, nirelease na rin sila dahil tinurn over sila sa barangay. Doon sa barangay na sumasakop sa kanila. Bali, yun ang nag-ano sa kanila, nag-take custody.
Susunod, paano binantayan ang seguridad at kaligtasan ng mga ordinaryo at mahalagang tao sa nagdaang inaugurasyon ni President Noynoy Aquino?
Grabe yung tao. Kasi by 06 kanina, nagdatingan sila bulk na eh.